So, magandang araw po sa ating lahat. So, ito po ang aking paliwanag at natutunan sa klase. So, ngayon gusto kong pag-usapan ang isang mahalagang ideya tungkol sa kung sino tayo bilang ako. So, sabi sa thesis, um, ang ako ay isang biyayang tinatanggap natin at sabi na isinasakatuparan. So, ibig sabihin, um, hindi lang basta tayo ay nandyan, kundi may responsibilidad din tayong buhayin ang pagiging tayo. So para sa akin, um, ang ako ay talagang kakaiba. Walang katulad, ako lang ang pwedeng maging ako, at hindi ito pwedeng palitan o gawing kopya ng iba. Kaya ang pagkilala sa sarili at pagtanggap sa sarili ang pinakauna nating dapat gawin para matuklasan kung sino talaga tayo. So, <clears throat> hindi magiging ako ang isang tao kapag hindi niya inako ang kanyang sarili, kapwa ang magagandang katangian at mga kay- at mga kahinaan. So, hindi ito nakukuha sa paggagaya, paggagaya sa iba o sa pagsunod lang o pagsunod lang sa mga sinasabi nila. Kailangan talaga ng malalim na pagtanaw sa sarili, sa mga karanasan, mga relasyon at mga pinahahalagahan natin. Sa totoo lang, hindi lang madali ang landas na ito. May mga pagkata- may mga pagkakataon na nalilito tayo at nagdadalawang isip tayo sa mga desisyon natin. So, pero ang mahalaga ay patuloy tayo naghahanap at pinipili kung ano ang mahalaga sa atin at sa mga taong mahal natin. Dahil dito, unti-unti nating natutuklasan ang, ita- ang ating bokasyon at kaligayahan sa buhay. Sa mga natutunan ko sa klase, lalo na sa tungkol sa pagpapakatao, naintindihan ko na hindi pwedeng madaliin ang proseso sa pagiging totoo sa sarili. Kailangan ng tiyaga at pagninilay. Sa ganitong paraan, nagiging matatag tayo at handa sa mga hamon. Um, sa huli, ang pagiging ako ay hindi lang isang bagay na bigla nating makukuha. Ito ay biyayang dapat pahalagaan at patuloy na pagyamanin. Kaya naman sa kabila ng lahat ng pagsubok, mahalaga na tayo ay maging tapat sa ating sarili at gumawa ng mga hakbang na tunay na nagpapasaya sa atin at magbibigay saysay sa ating buhay. Maraming salamat po.